Hello guys! Welcome back to my channel. So to this video guys, back to work tayo after 2 days ng ating walang pasok. So it's summer here sa Middle East. Sobrang init talaga guys. Kaya kung nakikita nyo naman ay nakasombrero ako. Pero to be very honest, hindi yan siya enough para gamitin sa labas kasi yung init niya guys parang nakakasunog ng balat. So ito parang protection lang to sa ulo natin na huwag tayong matuyuan ng utak ha. Mas mahirap yun. So ayun guys, so dito guys sa camp, ang trabaho namin ay talagang nasa labas ng office. Hindi kami pwedeng naka-stay lang sa office na doon lang. So kailangan meron talaga tayo guys ng protection para lumabas. So sabi ko nga guys sa sarili ko, pag umuwi ako ng Pilipinas, sa halip na sasabihin nila na ay ang puti mo, ngayon sasabihin na nila sa akin, ay ang itim mo. Ganun na guys ang mangyayari kasi dito talaga guys sa camp, halos kami nag-change ang aming mga kulay. Sobra talaga guys ang mga itim namin. No choice, kailangan natin kumita. Ganito talaga guys ang buhay OFW. So sa ngayon, andito pa ako guys sa aking accommodation, sa aking room. So nag-aantay ako ng buggy na sunduin ako kasi hindi ko talaga guys kayang maglakad. At nandito lang naman kami guys sa loob ng camp, ang aming accommodation. Pero siguro kung lalakarin mo mga 15 minutes din to 20 minutes, so medyo malayo din. So ang init talaga. So nag-aantay ako na para puntahan ako dito. So yan guys ang aking accommodation dito. So ayan, nag-aantay ako. At papasok na tayo. So punta muna ako sa office, tapos after that, so lakad tayo sa labas. Mamaya pakita ko sa iyo guys kung gaano kainit talaga. So ngayon guys, ang oras is 3 o'clock in the afternoon. Pero ganito pa guys kainit. As in, grabe pa talaga.
Guys, look at this! Grabing init guys, oh.
Nakikita nyo ba yan? Sobra talaga ang init. It's too hot here. Sobra. As in, see, nandito kami guys sa buggy. So, sobra talaga ang init. Kung nakikita nyo naman yan kung gaano kainit. Sobra talaga ang init guys. Kahit kagabi guys, medyo mainit na talaga yung hangin. Ayan. Bukod sa mainit na, sobrang hangin pa. Windy. Ayan, see? Ayan guys, nakikita nyo naman yan kung gaano talaga kainit dito. Ayan. So, talagang hindi ko kakayanin para maglakad dito under the sun. I cannot walk like this. The time is 3:10 in the afternoon, but super hot talaga. As in, grabe sakit sa balat. So, yan.
Grabe init. Kung nakikita nyo naman guys ang area na to, ganito kagrabe ang init. Ayan. So, papunta kami guys sa office. Yan. Kung nakikita nyo naman guys, yan ay ano, dagat ng Egypt. Nakaharap kami guys sa ano, yung site na to is kaharap namin yung Egypt. Yeah, sabi nila city daw yan guys ng Egypt dyan. Oh my gosh guys, see, nagdala ako ng chocolates. Ilang minuto pa lang, ano na, melt na siya. Hello. Ano na siya. Tunaw na, tunaw na. As in, super, super tunaw na siya. Tunaw na, tunaw na siya guys. Kasi ganito nga kainit dito. Ilang minuto lang guys, natunaw ng aking chocolates. Mr. Zan, yan siya. Yan. Ay, nililipad rin ang hangin. Nililipad yung sombrero ko ng hangin.